4-digit lucky numbers po ngayon pong July 18 at ngayong 2 p.m. Ito na po, mga kalaki, ang magandang ni-rumble-rumble ko pong mga lucky numbers na pinagtugma-tugma ko para po sa mga bansa at sa mga lugar nyo. Kunin mo na, mga kalaki. Umpisahan po natin sa ito po agad sa Malaysia, 9304, Taiwan, 8267, Thailand, 3266, Texas, 1352, China, 2948, Singapore, 2715, Dubai, 8270, India, 3132, New Zealand, 6469, Australia, 1172, Mexico, 2834, Canada, 1375, Greece, 2614, Israel, 0905, Las Vegas, 3155, Saudi, 8260, Japan, 3948, Italy, 7266, Germany, 1350 at Korea, 2769. Ayan po, mga kalaki, ang mga swerteng 4-digit lucky numbers na pwede pong lumabas ngayon. Diyan po pwede nyo tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po, mga kalaki. Okay? At meron po ba akong hindi nabanggit na lugar? Sabihin nyo po at pag-aaralan ko yan, ibibigay ko agad. Good luck, mga kalaki. Ang gusto ko, maranasan nyong manalo ngayong araw na to. Good luck, mga kalaki. 3 days yan bago palitan. Mananalo tayo, claim it.